Actually, if I had it my way, dito ko nalang gagawin ang kasal natin. Para makita ng buong mundo <laughs> kung paano magpapakasal ako sa'yo.
Gusto mo talaga ng malaking wedding? Ayaw mo nung tayo-tayo lang. Yung pamilya mo, pamilya ko, tsaka yung mga malalapit nating kaibigan.
No, of course not. Ganun ako ka-proud sa babaeng papakasalan ko. Like I said, gusto ko makita ng buong mundo na si Cecilia Fulgencio ang papakasalan ko. But, I guess, pwede natin antayin hanggat matapos yung kaso. Pag nakulong na si Olga and Consuelo, yung wedding na natin ang magiging closure sa bangungot na binigay nila sa atin.
Paano kung biglang may mangyari ulit? Kung sa anumang dahilan, hindi makukulong si Olga. Hindi mo na ba ako papakasalan?
Cecilia, hinding-hindi mangyayari yun. Dahil walang makakapigil sa akin na gawin kang Mrs. Carlos Miguel Altamonte.
Salamat, Carlos Miguel. Akala ko hindi na mangyayari to.
<laughs> Talaga? May wedding entourage list nga ako eh.
Talaga?
Nandun pa si Gilbert Zalameda.
Gilbert Zalameda?
Yes. Cecilia, okay lang yun. Nakausap ko na siya. Actually, parang tuwa nga siya nung inimbita ko siya eh.
Sakyan mo lang lahat ng pinaplano ni Carlos Miguel. Mas engrandeng kasal ang ambisyon niya para sa'yo. Mas maganda. Para mas engrandeng sakit at kahihiyan na aabutin niya. Hindi ka sisipot sa kasal niya ni Carlos Miguel Altamonte.
Kaya nga tumaas na ang respeto ko para kay Gilbert. Hindi siya parang pamilya niya. Iba siyang tao. Marunong siya maging masaya para sa iba.
Ini-imagine ko na kung ano magiging itsura niya. Pag hindi ka sumipot sa simbahan, ang laking kahihiyan nun. All the humiliations, all the insults, it will all go to public. At kahit hindi niya gustuhin lamunin ng lupa, yun naman ay ikababaliw niya. Just like what happened to Tita Bernadette.
Cecilia, hello. Anong inisip mo?
Wala. Nai-imagine ko lang yung plano mo. Nalulula ako sa ganda ng magiging kasal natin.
Of course. Kagaya nga na sinabi ni Lola Vic, ito yung magiging tipong wedding na papag-usapan ng kahit kaapu-apuhan natin. Diba? Reception. Diyan yung kasal natin.